Eto nga pala yung walang katapusan kong pagdi-display tuwing mag-grocery kami. Kailangan ko nga i-compress lahat ng mga chips para magkasya at may display ko nga lahat. Tinatanggal ko na nga rin yung mga kontian laman at pinapalitan ko ng bago para naman puno lahat tingnan. At kapag paisa-isa na nga lang ang laman ng hanging strips, ay pinagsasama ko na nga lang sa isa para naman isang hanging strips na lang ang nakabitin. Mas maganda nga tingnan at mas nakakaakit nga sa mata kapag naka-organize nga yung mga chips at hindi magulo.
Tin.
May mga pinaplano nga rin akong i-rearrange katulad nitong mga cup noodles at pansit canton na nasa ilalim ng dilata. Sabi ko nga, pag may time na ako, saka ko na lang ito magagawa. Sa ngayon kasi ang dami ko pang i-display at ang dami pang nag-aantay. Mahirap kasi pagsabayin ng pagre-rearrange at pagdi-display, lalo na kung masikip nga yung aming pwesto. Sa ngayon nga, ay tapos ko na i-display yung aking mga chips at kung makikita ninyo, ganito nga ang kanyang kinalabasan. Bago ko pa nga lang ito bubuksan itong mga karton ng mga pinang-grocery namin. Sa pagdi-display nga, hindi madali, lalo na kailangan mo lagyan ng presyo isa-isa. Dito nga ako natatagalan sa paglalagay ng presyo dahil nga hinahanap ko pa sa resibo kung saan nga banda. Pag pinasok mo nga ang pagnenegosyo ng sari-sari store, dito mo na maiisip na lahat ng gusto mong itinda, ititinda mo. Kung makikita nyo nga, akala nyo ang tinda ko lang ay mga alak, sabon, chichirya, lata, biscuits, candies. Pero bukod pa nga dyan ay meron din akong school supplies. Hindi nga lang makikita na nakadisplay dahil nga lahat nakalagay sa box. Pati nga pagtitinda ng ipit at bracelet ay pinasok ko na. Sa mga bracelet naman at phone strap, ako na nga ang gumagawa para naman mas maibenta ko nga ng mas mura. Mula talaga na magtindahan kami, ang naging mindset ko talaga magdagdag ng pagkakitaan hanggat kaya. Kasi ganun talaga eh, hindi ka titigil kakaisip kung ano pa yung mga pwede mong itinda, kaya sa sobrang kakaisip ko ng mga pwedeng itinda, ang ending hindi na magkasya. At dito nga dire-diretso pa rin yung paglalagay ko ng mga presyo sa mga chichirya. Dahil pagkatapos nga nito, yung estante naman ng mga biskwit ang aking lalagyan. Kung makikita nyo nga, yung biscuit sections ko ay mga bungi-bungi na. Tinanggal ko na nga rin yung laman nitong box ko ng mga old biscuits na stock ko para naman mailagay ko dito yung mga bagong stock. Dahil nga kailangan magpaipo ay unahin natin i-display yung mga old stock natin para kahit papaano ay maubos na nga. Fast forward, nakapag-display na nga ako ng mga biskwit at itong mga pinagbalatan nga ay tinatapon ko na lahat sa sako. Ganito nga talaga ang gusto ko kapag nagdi-display ako, meron nga ako nakaredy na sako para diretso agad sa basurahan. Masarap talaga sa pakiramdam kapag natapos kang mag-display at nakikita mo ang punong-puno na ang iyong tindahan. Sa mga oras na to ay tapos na nga ako mag-ayos ng paninda, kaya naman lumabas ako para i-check yung mga paninda ko sa labas. Eto nga yung sinasabi ko sa inyo na ako lang gumagawa ng mga bracelet at phone strap para mas maibenta ko nga ng mas mura sa mga bata na mahilig sa mga anik-anik. Sinamahan ko na nga rin ng wallet na nabibili sa Divisoria para kahit papano ay dagdag pang akit sa mata. Mura ka nga lang nabilihan, kaya naman binibenta ko lang ng tig 15, tig 20 at tig 25 pesos. Meron pa nga ako mga ipit-ipit na paninda kaya lang hindi ko na ilabas, andun pa nga sa loob. Sabi ko nga pagsasama-samahin ko na sa isang lagayan para naman pag nilabas ay isang bitbitan na lang. Kung makikita nyo nga, ganito nga itsura ng tindahan sa labas, napakaliwalas tingnan lalo na kung puno nga ng paninda. Kung nakaabot ka nga sa dulo ng video kong ito, maraming salamat sa panunood. Kaya naman hanggang dito lang muna. Please like, follow, and share. Bye!